Okay. Ako po si Chloe Avery. Ako po tal apat kulang.
Ay apat.
Kaarawan ko ay ikadalawamput siyam na Oktubre taon laban mil. Hirap naman to. Yung taon naman naman timot labing niya. Ako isang baba, baba, ba. Ako daw. Practice muna tayo. Ako,
Ako po
ako ay isang batang babae.
ay isang batang babae.
Ako po isang babae.
<laughs> Very good.
Galing naman. <laughs> Best naman yun eh.